Huli nang napagtanto ni Samantha na ang ipinakita ni George sa kanyang kabutihan ay isa lamang itong kasinungalingan. Sa pagising ni Sam, siya'y mag-isa lamang at wala na sa kanyang tabi ang kanyang anak, lalo na itong si George. Sumiklab ang galit ni Sam ng mabilis. Pilit naman hinabol ni Sam itong si George para bawiin ang kanyang anak. Ngunit parang tinamaan din ng konsensya itong si George sa kabilang banda habang hindi pa niya nakaharap itong Palacios Killer. Gustong ibalik ni George ang bata kay Samantha nang makita niya itong may problema, subalit binaliwala ito ni George, hindi niya ito binigyan ng pansin. Sa kasamang palad, ang Palacios Killer ang unang nakasalubong ni George. Natataranta itong si George, hindi malaman ang kanyang gagawin. Alam niya na ang bata ang pakay ng Palacios Key at hindi siya. Hindi matanggap ni Samantha ang sinapit sa kanyang anak dahil din ito sa kagagawan ni George. Ngunit naniniwala naman ang lahat sa sinabi ng doktor na wala na umano ang sanggol at kung saan ay pinalabas din ito ni Aurora at kasabwat nitong doktor. Pinangunahan ni Aurora ang pagsampa ng kaso dito kay George. Agad niyang itinawag ito kay Royales. Nagkataon naman na sila Royales ay dumating. Gustong kasuhan ni Aurora itong si Ruth sa pagkidnap umano sa kanyang apo at sinusulsulan din niya ang isip ni Samantha. Ginagatungan din niya ang galit ni Sam para madiin itong si George sa kagagawan ni Aurora. Nagmamakaawa itong si Ruth dalang pakiusap kay Samantha na huwag umanong kasuhan itong si George dahil para sa kanya silang dalawa ay amanos na umano dahil pinatay din umano ni Sam ang kanyang anak. Pero paliwanag naman ni Samantha, hindi umano makatwiran at hindi umano matawag na sila ay amanos dahil parehong alam umano nila ni George na ang kanyang nagawa sa anak ni George ay isang aksidente lamang, pero kay George ito'y pinagplanuhan umano ni George. Hindi naniniwala itong si George sa sinabi ng doktor na wala na umano ang anak ni Samantha dahil kitang-kita umano niya sa dalawang mata na ito ay buhay.